So, good day ulit, mga ka-sellers. I'm CJ Altonaga. I'm a CPA accountant since 2014. I'm here to discuss naman ngayon yung cash receipts and cash disbursement book. So, this will be ano lang to, guide lang kasi parang wala namang specific na kung ano yung details na needed ni BIR. So, for our agenda today is para malaman nyo kung paano magsulat sa books ng cash receipts and cash disbursement o yung BCR or yung BCD. So, yung Book of Cash Receipts o yung BCR, ito siya. So, malalaman mo na yung books mo ay yung BCR kasi nakalagay BCR. So, Book of Cash Receipts ang ibig sabihin. Tapos, may date kung kailan siya natatakan. So, yan. So, sa Cash Receipts book, ibig sabihin, as from the word itself siya, na ito yung mga cash na na-receive mo. Kaya nga, cash receipts books, lalo na yung mga nabenta mo, mga benta mo. So, ito yung gagawin natin ngayon, parang guide lang siya. Dito yung, ito talaga yung dapat na gawin. Ganun siya. Kasi, wala namang specific na format na binigay ni BIR regarding sa pagsusulat ng books. So, correct me if I'm wrong here. So, hindi ko talaga <laughs> sure kung meron talagang format na binigay. Kasi wala naman ako makita dun sa mga tax related. Pero ito, yung ipapakita natin mamaya is yung common practice. So, ayan. Ang details needed para na importante is yung date, may date, may reference number, may client name, may amount, tsaka others that may be relevant to recording. Ito kasi mga to, yung date, reference number, tsaka yung account. Ito yung madalas na tinitingnan ni BIR kung sakaling mag-double check siya nung mga account na pinasa mo sa BIR form. So, ang mahalaga, may details na kapag tiningnan ni BIR is magmamatch siya sa na-report mo sa BIR forms. Example, ang BIR form mo is percentage tax na 3%. So, ang ano mo doon is total sales, kung gross sales. So, ang dapat magmamatch yung gross sales niya sa cash receipts books mo. Ganun siya dapat.
So, next, paano nga ba tayo maglalagay dun sa BCR natin? So, first, need muna natin i-identify kung ano yung mga ilalagay at yung reference. Sample natin tong Shopee report. So, ito yung Shopee report namin for the days na January 29, January 30, and January 31. For example lang to, no? So, makikita nyo na small seller lang talaga kami kasi ang products lang namin, ang daily sales lang namin is less than 1K. May 48 pesos mga. So, yun. Survive lang tayo. So, sa atin, sa OR tsaka SI mo, yung binigay, yung kung may OR, kung ano man yung binigay sa'yo ni BIR, kung OR man yan or SI, ang details na needed mo is yung, di ba, pre-numbered yung OR niya, yung sa taas, meron siyang naka-identify na talaga na number. Yan, ito. May details na talaga yan. Tapos, yan. Tapos, ang date. Date is ito, tsaka ito. Match siya, di ba? Tapos, yung client name, since sabi dun sa bagong ano, yung ease of paying tax, pag below 100, pag below 500, pwede mo nang i-summarize into sa isang araw yung mga na-receive mo. Basta below, ano, one, below 500. So, eto sa amin kasi panigurado iba't iba to kasi 600 lang. So, ang ilalagay is by client name is various siya. Sa Shopee, various siya kasi maraming client siya. Tapos, kung may client TIN, pero kung wala, wag na mo nalagay, XXS. Tapos, kung may merchandise details ka, pwede mo na ding ilagay if SI. Tapos, ang total natin is itong merchandise total. Yan. Ito yung mga nakalagay sa OR, di ba? So, paano ba ilalagay natin yan sa books? Di ba, ganito yung books natin. Sample lang to, no? Ito yung parang books niya. Parang 10 column book siya. So, ito muna sa left side natin. Kasi pag cash, usually pag cash receipts books, konti lang naman ang nilalagay. So, hindi siya nag-extend to the other side. Ito, sa left side lang muna tayo. So, as I said kanina, 2024 na ngayon. 2024, yung date natin.
Tapos, eto, sinimulan ko na lang muna sa January 29. Pero kunyari, nasa ibang page na yung January 1 to January 28. So, dito sa page na to, dahil puno na yun dyan, yung kabilang page, nandito na tayo sa page 2, sabihin natin ganyan. So, ayan. So, January 29, ito siya, January 29, January 29. So, ang lalagay natin is Various Shopee kasi iba't iba naman siya. Pero kung marami ka namang OR, ito kasi for OR number natin siya, yan. Pwede mo rin siya ilagay SI, SI, yan. Yan, ito yung number, yung reference number. Kaya pag tiningnan ni BIR, dapat meron to, tapos magmamatch siya dito sa 606 na nasa OR mo. Itong nasa OR mong 606. Magmamatch siya. Pero gusto mo kasi parang ito nga ay cash receipt, cash receipts book. Feel free naman na ilagay pa to or ito or wag mo nang ilagay. Nasa sayo ang desisyon. So, para sa akin, siguro, ilalagay ko yung charges na 76 pesos. Ay, yan, 76 pesos. Ito yun. Ito yung charges niya. Pag tinotal mo yan, magiging 76 pesos. Tapos, yung actual cash receipt na 530. Kasi, kaya nga to cash receipts books, kasi dapat yung actual na cash receipts yung nakalagay. So, ayan siya, 530. So, ganun din with January 30. Ganyan. Tapos, kung anong OR number siya, kasi tapos na yung 50. So, 51 na. Yan. 58 pesos, 7 pesos, yan siya. So, ayun, at the end of the month, kailangan mo siyang i-total from January 1 to January 31. Kunyari, ang total mo is ganyan. Para hindi na mahirapan si BIR maghanap ng magkano ba yung January sales mo. So, dito naman, pwede mo naman i-overlap yung mga lines-lines dyan. Tapos yun, magsisimula ka na ulit ng February 1, 2, 3, kung anong OR number, ganyan. Okay? So, ito yung sa left side. So, for the right side, siya. Since 10 column siya, parang magkasama siya. So, pwede mo na siyang i-overlap. Yan. Date, client, mag-aano siya ng dalawang columns. Yan. So, yung number 7, OR number, merchandise total, tapos charges, actual receipt, yun, nakadepende, feel free, sabi ko nga, feel free kung ano yung mga gusto mong ilagay dito. Pero, ang mahalaga dito is may date, kasi yun ang tinitingnan ni BIR, may reference number, kung OR man yan or SI. Then, kung magkano yung merchandise total and the actual cash receipts. And, syempre, yung total natin for the month. Kung gusto mo, lagyan mo na din ng total for the quarter, total for the annual, para madali na lang kay BIR maghanap or ma-determine kung tama yung nasa records mo. So, ayun. That's for the cash receipts books. Diba? Mabilis lang <laughs> naman siya. So, for our cash disbursement book naman, BCD naman siya. So, dito naman tayo sa Book of Cash Disbursement. So, malalaman mo na Book of Cash Disbursement siya kung ang tatak niya is may BCD na nakalagay. So, Book of Cash Disbursement. As the word itself, cash disbursement book, so word naman na disbursement, ibig sabihin may ilalabas mo yung pera, cash disbursement. So again, guide lang to kasi wala namang specific format si BIR tungkol sa pagsulat ng books. So again, di ko alam kung totoo nga bang wala siyang guide. Paki-comment na lang kung meron man or para mabago natin or magkaroon tayo ng another discussion kung merong format talaga si BIR. So, etong mga didiscuss ko is yung practice lang around dito sa mga nag-accounting. So, yun, ang important details naman dito, may date, may supplier's name or description, yung reference number para makakita ni BIR kung ano yung, kung saan siya titingin, tapos yung cash amount, tsaka yung mga expenses amount. So, here naman, so, medyo mahaba to kasi kailangan lumalabas din siya na ma-maximize natin yung isang buong page ng books. So, same siya, di ba? 10 columnar books. So, at first, kunyari, ang date natin is 2024. So, nung January, sabihin na natin January 1 to 14, nasa kabilang page. Itong January 15 na lang yung this month, dito ka na sa page na to. So, ayan. Kunyari nung January 15, nagpasweldo ka. Wala ka naman suppliers doon kasi hindi mo naman kailangan. Pero, pwede mo siyang ilagay yung pangalan nung employee mo. May pangalan ng employee dyan. Tapos, ang reference mo, wala ka namang number doon. So, payroll sheet. Tapos, kaya mo sinabing credit, ibig sabihin lalabas. Tapos, yung debit dito is yung para kasing sa accounting entry, kapag ang cash ay lumabas, ibig sabihin credit siya. Pero kapag yung expenses ay pumasok, ibig sabihin debit siya. So, ganyan siya. Medyo madugo lang po <laughs> tayo yung accounting entries. So, for now, eto muna. So, kunyari, nung January 15 is nagpasweldo ka, so nag-cash out ka. Tapos, saan mo siya kinash out? Sa cash in bank. So, yun, 7,000, yung 7,000 pinasweldo mo. So, 7,000 here, tapos 7,000 din dito. Ganun siya. Para at the end, debit minus credit minus debit equals 0. Parang double entry lang siya. So, noong January 16 naman, example lang, is bumili ka kay ABC Corp ng raw materials. So, si ABC Corp is may SI number na ganito. So, dahil mayaman ka, binili mo siya ng cash on hand. Ibig sabihin, meron kang cash na 16,000. Yan. 16,000 dyan. Then, pinasok mo siya sa expenses ng materials na 16,000 din. Kung medyo maarte kayo, pwede lagyan ng ganito kasi sa accounting, it indicates na nilabas mo yung pera. Pero kung hindi ka naman maarte, kung gusto mong ano lang, pwede namang isang buo lang. Tapos, sabihin na natin noong January 17, bumili ka sa National Bookstore ng bond paper. Tapos, meron siyang OR or yung SI, kung SI man siya. Tapos, ang total na binigay mo dun sa empleyado mo is 1,1. 1,000 lang yun nagamit for office supplies, then 100 for transportation. Ganyan lang siya. Parang dapat itong nasa side na to, yung debit side, is magmamatch dito sa, ay, yung credit side is magmamatch dito sa debit side. Diba? 1, 1, 100 plus 1,000, magmamatch siya. So, yun. Ayan po. So, the end of the month, magto-total ka ulit. So, 100, kunyari, ang cash on bank na nilabas mo is 1,000, ay 100,000, tapos 53,000 naman sa cash on hand. Yan siya. So, at the end of the month, meron kang materials na na-purchase na 32,000, ganyan. Siguro hindi magiging balance ito. Pero dapat balance ito, yung pag pinag-plus mo to, tapos balance din yung mga nandito.
Balance siya sa total neto, tsaka balance siya itong mga total dito. Sa example lang na to na hindi balance kasi hindi ko na ano agad edit. <laughs> Sorry. So, ayun. Yun lang siya, yun sa cash disbursement. Kung etong cash disbursement is pang mga disbursement, mga expenses. So, here na tayo sa final tips and takeaways natin. So, guide lang po ito. Sabi ko nga, guide lang ito as usual practice sa mga companies or sa mga individuals na may manual books. Pero since wala po ata kasing ata na specific format si BIR regarding sa book of account. Kung meron man, pasabihan po ako sa comment or kung i-chat nyo po ako para mabago po natin kung meron. So, ayun. Ang takeaway pa na isa, hindi pinapasa every quarter ang books of account, pinapasa lang siya kapag puno na yung books at need mo na magpalit ng bago. Ito, sa BIR, ano nila, sa BIR site, sabi dito, this means that it is not necessary na ang taxpayer is mag-register ng new books of accounts each and every year. Pag ano lang talaga siya, pag napuno na yung books of accounts mo at kailangan mo ng magpalit ng bago. Or malapit na siyang mapuno, tsaka ka magpapalit, mag-ipapasa at magpapalit ng bago. So, third one, kapag na-tax map ka kasi or kapag na-BIR audit ka, dapat may laman yung books mo, kung hindi, magpe-penalty ka. Kasi kung ang tax map natin is biglang may bibisita sa'yo na BIR, sabihin, nasaan na yung mga ano, yung BIR, ipaskil, yung mga pinapaskil sa BIR, yung binibigay na ipapaskil. Then, nasan na yung mga OR mo, may laman ba yung mga OR mo, yung books of account mo, may laman ba? Kasi failure na mag-file or mag-supply ng information dun sa books or dun sa OR, meron siyang penalty na 1,000 pesos to 25,000 pesos. So, for each na yun. For each, nakalagay dyan. Pwede, yan. Basta ang hindi aggregate amount niya is to be informed, shall not exceed, yan, to 25,000. Tapos, may nagtanong din kung pwede ba Excel file tapos ididikit na lang sa books. So, kapag manual books kasi, dapat sulat talaga. Kapag piniprint, loose leaf na tawag doon. Tapos, Loose leaf na yung tawag. Tapos, ina-apply yun kay BIR. So, magpapasa ka lang ng 1905 ata yun. Ipapasa mo tapos, kapag meron ka ng pinayagan ka mag-loose leaf, pwede mong gamitin yung Excel tapos ipiprint mo lang. Pero, ipapasa mo yun every first month of the taxable year. Kunyari, ang taxable year mo is calendar. So, every January to December. So, yung transaction mo ng January to December 2023, dapat yung books nun ipasa mo ng January 2024. So, basta kailangan, basta key takeaway, basta kailangan updated yung books mo in case may mangyaring silipan ni BIR. So, ayun. Yun lang. So, thank you again. Thank you for watching hanggang dito. If may natutunan kayo, please like and share and subscribe na din para updated ka sa bagong uploads. Lalo na sa mga accounting tutorials natin, lalo, lalo na sa mga small sellers na ayaw mag-hire ng <laughs> accountant. So, our YouTube channel is ALT+F Travel. So, initially for <laughs> travel talaga siya. Pero dahil marami nga tayong nagtatanong about accounting, so, nandito na siya. So, thank you ulit. Sana po mag-subscribe kayo. Kasi <laughs> 64 pa lang yung subscriber natin dyan. Thank you po. Kahit ano. Thank you and God bless.